Itong lugar na to ay, ano, sa Gentri, Buenavista. Maraming dito mga factory. Dito ako nagtatrabaho sa isang factory. Paggawaan ng Christmas light. Tapos dito marami pa siyang mga talahiban. Balang araw magagawin din factory. Ako na lang yung naglalakad. Ay, meron pa pala. Yung sa gilid. Papasok. Mga talahiban, mga ano pa. Baka, ayan. Malawak pa dito. Baka mga ilang taon maging factory din yan. Yan. Factory ito eh. Hindi ko alam kung anong factory yan. Yan. Naglalakad lang ako palabas. Nagdidilig ng ano yan. Nagdidilig siya. Lalakad lang ako palabas. Papunta ng highway. Nandun yung sakayan mga bus, jeep. Maglalakad ako ng mga 10 minutes. Mas gusto kong maglakad kasi napapawisan, tsaka ito may mahangin, malamig na hangin. Ayan. May mga truck dito. Mga kasamahan ko sa trabaho dumaan. Mga nakamotor sila. Ako naglalakad lang, wala akong motor eh. Dito naman ako sa puno ng malunggay. <laughs> Puno yan ng ano, akasya yan. Abot-abot ko lang. Yung dahon niya mukhang malunggay. Ayan. Ito ay tulay. Di ko lang alam kung bakit yung tulay nasa baba, tapos doon pataas. Bakit hindi na lang pinantay? Di ba? Yun ang di ko alam kung bakit pag sa tulay, pababa yung tulay, yung ano, pataas. Yun. Ito ay daluyan ng tubig. Ayan, meron pa akong kasabay palabas. Mataas siya eh, paahon. Ayan. Di ko alam kung bakit ganun. Tapos dito pababa. Oo, di ba? Paahon, pababa. Ano? Makita nyo, paahon. Ayan, ayan yung kalsada. Pantay na. Marami dito mga kanto-kanto. Ayan. Ayan.
Kita ko na naman yung ano, ang tawag dyan. Kalimutan ko tawag dun. Yung salamin. Para makita yung kung may dadaan sa, ano tawag dyan? Yung mga kabilang kalsada. Tapos dito mahigpit. Huwag kang patawid-tawid ng daanan sa kalsada. Mahigpit dito eh. Kung dito ka dadaan, diretso ka lang. Huwag kang tatawid doon. Kasi may guard dito na umiikot. Pag nahuli kang patawid-tawid, mumulta ka ng 500. Tsaka dito ka lang lalabas. Mamaya tuturo ko kung bakit dito ka lang dadaan. Huwag ka doon sa kabila bago dumating ng gate. At presko talaga dito maglakad eh. Kasi punong-puno siya ng ano eh, mga ganyang talahiban. Tapos mapuno. Ayan, mapuno pa siya. Kaya di pa masyadong mainit. Kaya yung hangin, presko pa. Sasabing hindi presko kasi maraming mga factory. Pero yung hangin niya ay presko, ganun. Medyo malamig. May mga kanto-kanto. Pero dito wala, walang factory. Doon meron. Pag dito, kung doon ka naglalakad, tumawid ka na dito. Kasi pag doon sa baba, diniretso mo lang yun doon sa kabilang kalsada, papunta doon sa gate, huhulihin ka ng guard. First offense. Ayan. Una mong ano, multa 500. Ayan, 500 agad yung multa mo. Pag diniretso mo lang yung kaliwang kalsada. Kaya bago pa dumating dun sa ano, tulay, hindi mo pa makita ang tulay kasi nasa ilalim na naman eh. Tumawid ka na dito at dito ka dumaan. Ayan. Dito ka dadaan para wala kang problema. May 500 na multa eh. O ayan, nakikita niyo na yung tulay. Diba? Bakit yung tulay laging nasa baba ng ganitong kalsada? Ang taas tapos yung tulay nasa baba. Hindi ko alam kung bakit ganon. Dami ditong mga kalsadang tapat-tapat. Ayan. Tapat. Tapat. Dito walang factory. Dito marami. Ayan, tapat-tapat din. Dito lang ang malinis.
At dito na nga, ito na nga yung tulay. Ito na yung tulay, ayan. Kaya bago ka pa dumating dito sa tulay, tumawid ka na dito. Bago ka maharang ng guard doon. Kumpiskahin yung ID mo, may multa ka pang 500. Pag nahuli ka uli, 1.5 na. Pag lagi kang nahuli, pangatlong huli, 5,000 na. O, ito na yung tulay. Bakit nandito yung pababa na naman? Ay, mataas yan. O, ayan, may tulay dito. May, ayan, ginawa na nila ng tawag dyan. O, binungkal na nila. Inayos na nila. Para pag nagbaha, hindi masyadong guguho yan. Kasi may harang na simento. Ayan, may kabilang tulay doon. Di ko alam, papunta yata yung mga subdivision dyan. May subdivision dyan sa kabila. Ito naman, wala lang. At andito na ako malapit sa gate. Ayan o. Diyan ako sumasakay. Nilalakad ko lang, malapit lang naman. Hindi naman siya nakakapagod. Kasi dahan-dahan lang, para ka lang nag-exercise. Yan yung mga guard. Ay, yung nandito sa kabila, sila yung nanghuhuli. Pag galing dun sa kabilang kalsada. Tapos huhulihin sila doon. Dadalhin dito, kukunin yung ID. Tapos multa ka ng 500. Sticker lane. Wala na yung mga kasama ko. Nakauwi na siguro. Ako na lang naiwan mag-isa. Dito ako nagtatrabaho. Dito. Ako isang manggagawa. Ayan, nandito na ako sa tabing kalsada. Pwede mag-jeep, pwede mag-trike. Pero mas gusto ko sa jeep. Dito ako mag-abang ng jeep sa kabila. Dito pa pala sila eh. Dito ako sasakay sa kabila. Meron ditong Chocolate Hills. Ayan. Gawa lang, tinambak lang nila yan. At dito na ako mag-antay ng jeep. May jeep na dadating. Paparahin ko na. Ayan, jeep. Malalakad pa ako doon kasi may pasubra eh. Sasakay na ako.